Panginoon, bakit? Bakit ang anak ko?
Ina at tatlong anak na sawi sa sunog sa Santa Maria, Bulacan. Ngayon, si Kim Aspero, ang ama, ay naiwang mag-isa walang iba kundi sakit at napakalungkot na alaala. Ito po ang investigasyon ng mga pulis, may alitan na pala ang mag-asawa bago pa man nangyari ang kakilakilabot. Nasawi ang 28 anyos na ina at kanyang tatlong anak na lalaki na may naedad 1, 3, at 6 matapos ang insidente ng sunog sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan, umaga nitong Huwebes ika-15 ng Mayo. Kwento ng kapitbahay ng mga biktima, nakita niya pang lumabas ng bahay ang ina ng mga bata bago ang pangyayari. May dalawang tao na po na nagsisigaw dito na may sunog po, may sunog. Paglingon ko, umuusok na. Nagtulong-tulong na po silang giniba yung gate, saad ng kapitbahay. Nagtulong-tulong po kami kumuha ng tubig tapos nagkuha na po ako ng kumot na taklob, sa bata kaya lang ang bata hindi makita-kita kasi madilim sa loob, aniya. Wala rin umano sa bahay ang padre de pamilya dahil pumasok sa trabaho sa Batangas. Nakalock pa umano ang pinto ng bahay kaya't nagpasya na ang magkakapitbahay na sirain na ang lock ng pinto. Kwento ng isa sa mga rumesponde, una nilang nakita ang sunog at wala ng buhay ang isang taong gulang na batang lalaki na nasa higaan. Natagpuan naman nila sa loob ng banyo ang dalawa pa nitong kapatid na lalaki. Ang mismo pong nakarga ko noon, yung pangalawa po. Yung kinarga ko po siya habang nasa loob, umiiyak pa po kasi po naririnig ko pa po yung pintig ng puso niya kaya wala na rin po akong magawa noon, kwento ng rumesponde. Nadala pa sa ospital ang dalawang bata at ang kanilang ina pero kinalaunan ay binawian din ng buhay. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, may nakitang posporo at dalawang bote ng paint thinner sa loob ng bahay ng mga biktima. Yung initial investigation po namin, ang findings namin dyan, yung mismong bata ang nasunog. Kumbaga nadamay lang yung higaan niya. Malakas po yung probability na, syempre hindi naman siya magsisindi na walang open flame, dito po nakita namin na parang secondary lang po yung burning ng property. Yung tao lang po talaga yung unang sinunog, saad ni SFO3 Alfredo Hernandez, Chief Fire Investigator ng Santa Maria BFP. Ayon kay Kapitan Potenciano Lorenzo ng Barangay San Vicente, madaling araw bago ang sunog, dumulog sa kanilang tanggapan ang ina ng mga bata upang ipablotter ang problema nilang mag-asawa. Bago yun, nagblotter ang babae noong gabi at may patawag at paghaharapin po sana namin pero hindi na nangyari dahil kinabukasan, ito na yung bumungad sa amin na nagkaroon na ng sunog, personal problem nila, saad ni Lorenzo.
Isipin mo na wala kang kahit ano, walang pagkain, walang gatas para sa mga anak mo, walang matatakbuhan. Depression is not a joke. Si Kimwell, 6 na taong gulang, at ang kanilang ina, 28 taong gulang, ay nakipaglaban para sa buhay nila sa ospital ngunit hindi nakaligtas. Bago siya huling huminga, sinabi ni Kimwell sa kanyang ama, "I love you, Daddy." Ngayon, si Kim Aspero, ang ama, ay naiwang mag-isa, walang iba kundi sakit at malungkot na alaala. Manatili lamang po mag-antabay sa mga balita dito sa ating bansa. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po. Salamat po.
Panginoon, bakit? Bakit ang anak ko? Bakit sila pa, Panginoon? Pwede naman ako. Bakit sila pa, Panginoon? Bakit sila pa ang kailangan magbayad? Ako na sana ang kinuha niyo, Panginoon. Bakit pa mga bata?